Kasaysayan, kababalaghan, politika, current events, at iba pa. Huwag magpahuli, ating alamin. Tuklasin. Dito sa Historiador. Historiador Filipino. Napapaisip ka rin ba minsan kung ano kaya ang pakiramdam ng isang sundalo kapag nasa gitna ng labanan at sinisigawan ng kanilang kalaban na sumuko na sila dahil sa nasa alanganing sitwasyon sila? Kukonti lang ang bilang nila kung ikumpara sa kanilang mga kalaban. Nakakababa ba ito ng moral at posible kayang sundin na lang nila ito? Karaniwan, ang sundalo ay nakakaramdam ng matinding takot, pagkalito at pangamba sa gitna ng putukan at panganib. Ang ganitong ultimatum ay biglang dagok sa isip, para bang pinipilit silang pumili sa pagitan ng dalawang kapwa delikadong opsyon. Kapag nalaman nilang masyadong lamang ang kalaban sa sitwasyon ay maaaring bumaba ang kanilang moral, nagiging mas mabigat ang loob at mas mababa ang kumpiyansa. Pero nakadepende ito sa kanilang liderato. Kung ang kanilang pinuno ay matatag, madalas ay tumataas ang kanilang tapang kahit mahirap ang sitwasyon. Ang pagkakapatiran sa unit ay madalas nagpapalakas din ng loob. Ayaw nilang iwan ang kanilang mga kasama kaya maaari silang magdesisyong makipagsabayan na lang kahit anuman ang abutin nila. Ito ang nangyari sa tropa ni Corporal Joshua Tamayo ng Philippine Army Scout Rangers nang makipagsagupaan sila sa grupo ng mga rebelde na higit ang dami ng bilang kesa kanila. Hindi basta-basta ang grupo ng rebelde na kanilang nakasagupa dahil ito ay kilalang nagmula sa Guerrilla Front fifty-eight sa ilalim ng pamumuno ni Ka Jasmine. Ang kwentong ito ay nagmula sa channel ni Colonel Dennis Eclarin. Nasa description ng ating video ang link ng kanyang channel. May nine, twenty sixteen, ang araw na hinding-hindi makakalimutan ni Joshua.
Ako pala si ano, Corporal Joshua R. Tamayo, eight nine five three three six Infantry Philippine Army, uh, member of S R Class one eight five dash twelve, and proud member of the fourth Scout Ranger Final Option No Time for Love Company. May nine, two thousand sixteen sa Astorga, Santa Cruz, Davao del Sur. Pa-eleksyon yun, di ko makakalimutan yan. Ang iko-confront namin is si Ka Jasmine, ang pinaka-C E O ng Guerrilla Front fifty-eight na naglalaro uh, sa Bukidnon, Santa Cruz, uh, buong Davao, buong Davao region, no? Uh, isa sa pinaka ano, pinaka mabangis noon. Nung nag nakita na namin ang paligid is ang liliit ng kahoy na pwesto namin. So may nyug lang ata yun, dalawa. Tapos mga saging na. Tapos nakita na namin yung bahay. So yung bahay, ah, kung ito yung bahay, dito kami, low ground kami.
Low ground, so disadvantage talaga sa amin.
Naging mahirap ang posisyon ng tropa nila Joshua dahil sa sila ang nasa mababang bahagi at ang mga rebelde naman ay nasa itaas. May kasabihan nga na height is might, kaya sa bakbakan ay mas maganda kapag nasa mataas kayong posisyon dahil mas tanaw nyo ang kalaban sa baba kumpara sa posisyon nila na kailangan pa talagang umakyat para makuha kayo. Dahil sa dami ng bilang ng mga kalaban at sa matataas na kalibre ng kanilang armas, kaya kampante ang mga ito sa pagratrat sa tropa ni Joshua na eighteen lang ang bilang. Narito ang kwento ni Joshua sa malapot nilang bagbagan laban sa mga rebelde na nasa magandang posisyon pa laban sa kanila. Rason para hamunin pa nila ang mga sundalo na sumuko na lang kesa maubos sila.
Kalakas ng isigaw ng kalaban, hindi na kayo makakalabas dito, sabi nila.
Ginaganon pa kayo?
Ginaganon pa kami, kukunti lang kayo, wala pang nagpatras sa amin dito, sabi nila. Sumuko na kayo. Gabing bagbag nila, hindi talaga kami sumusuko. Kaya yung platoon sergeant namin, believe din ako kasi talagang hinahay moral nila kami. Talaga siya yung naglilid, yung platoon leader ko, although first time niya noon, pero siya nagkukuman pa siya na dapat lang kayo muna dyan, huwag kayong, ano, huwag kayong kumpiyansa kasi naririnig talaga namin yung bala, master, na mm, kalapit lang talaga.
Si Joshua ang naging saksi sa bawat nayayaring mga kasamahan nito sa gitna ng bakbakan.
Ongoing yung firefight. Grabe talaga, sir, yung bala talaga maririnig mo, mm, malapit lang talaga. Nung tapos ko maibigay yung location after nung firefight talaga na, na yun, uh, nung nagumpisa na yung firefight, nakita ko agad yung ano, yung si Sergeant Ranyola, hindi ko makalimutan eh. Nagniling siya, nagniling siya. Ay ko, antingan siguro to ba? <laughs> Nagniling siya. Talagang pinupuntiryan yung kalaban tapos sabay sumisigaw siya na sumuko na kayo, sabi ng ni Sergeant Ranyola, naghinahay moral kami kasi nga dihado kami sa posisyon eh. Actually, yung cover niya saging lang eh. Saging lang, pati ako saging. Tapos yung P L ko, si Sir Sanchez, may slope man na maliit. Doon siya, nag-cover. Sabi ko, sir, ah, dyan ka na, huwag ka nang gagalaw. Tapos sabi ko, sir, ibigay ko na tong radyo muna sa'yo, monitorin mo lang, sir, nakapagbato na akong location namin. Kasi kailangan ko, master, magpalo dito sa kanan kasi konti lang sila, kasi yung karamihan namin, namin nasa kaliwa. At saka nandun yung malakas na volume fire. So in short, nung una, nung tumayo yung katabi ko na guide ata yun si Sergeant Dagia, nung tumayo siya kasi uh, assault siya, kasi nagkukuman si Master Bango doon ng assault, nadaplisan siya sa leeg. Sabi niya, aray! Di nung lumingon ako, sabay dapa. Sabi ko, Sergeant, anong nangyari sa'yo? May tama ako. Ganun siya. Pag ako, radyoman ako, pero inisip ko yung kasama ko kasi malapit lang sa akin, Master eh. Nilapitan ko, pagtingin ko, daplis dito, talagang bala. Di, dapa na siya, atras siya, doon siya, cover sa may niyog. Yung, Tapos return fire na naman kami. Sumigaw na naman si Master Bagundol na assault! Kasi grabe na yung bull para, para ma mahabol namin sila, Master. Kasi yung position, kung ito yung bahay, dito kami, paakyat pa yan. Tapos low ground, tapos may bahay pa pa sa taas. Kaya sabi ni Master Bagundol, assault! Nung sumigaw na assault, attempt na naman kayong tatayo. Doon na nakita ko si Master Ranyola, nung pagtayo niya, tamaan siya dito. Pagtayo niya talaga, sabay volume fire. Bigla siyang natumba. Ah, sabi niya. Sabi ko, patay na, sabi ko. Sabi ko, sir, ah, pakimonitor lang sa radyo. Kasi sabi ni Master Bagundol, nakita niya, si Ranyola, si Ranyola, may tama. Lapitan niyo. Sabi niya, lapitan niyo. Di, tinitingnan ko, Master, walang ibang makalapit. Kasi nga, yung bala, talagang kunting angat mo lang, kunting pagkakamali mo lang, tamaan ka. Di, umangat kami ni si Posas, yung sumunod sa akin. Katabi ko ulit si Posas, angat kaming dalawa. Pag angat namin ni Posas, siya na naman yung muntik na namang tinamaan, sa liig pa rin. Sabi ko, di talaga kaya to, Master. Wait lang, Master. Humingi ng tulong si Master Ranyola. Kasi grabe na yung dito yung tama niya eh. Pero hindi ko pa, basta nakita ko siya, natamaan na siya, natumba, humingi na siya ng tulong na tulungan niyo ako kasi may tama ako. Nakita ko yung kapgo na guide namin, wala nang buhay. Ay, actually, nung nakita ko siya, nakadapa na lang siya eh. Pero yung baril posisyon niya ba, sabi ko, patay, ano kayang nangyari dito? Kala ko wounded, ginapang ko na naman, sir. Ginapang ko, nung sabi ko, sir, sir, ginigising ko. Sus, wala na palang, wala na eh, ano na eh, yung itim nakapikit na siya, yung tama niya dito sa ano, dito, naabaga siya yung dito. Dito yung tama niya, kaya sabi ko, patay. Sumigaw ako, sir, master, yung guide natin, patay. Di doon ako medyo lumuha na sabi ko, grabe to. Patay yung kapgo na guide. Hinila ko na naman siya, ako na naman yung hila, master. Hinila ko siya papunta sa position doon kung saan malapit si Master Ranyola. Sinipti ko siya, yung baril niya. Tapos nung safety na, sumisig, naririnig ko pa nung si Tamsi eh. Sumisigaw pa si Tamsi. Sumisigaw pa siya na, dito sa kaliwa, dito sa kaliwa. Pati yung team leader na senior niya, sumisigaw siya sa Purmaran, dito sa kaliwa, andito yung kalaban. Tapos yung nakikita ko yung kabats ko rin eh, na gunner siya on the time, si uh, Pipsi Austero on that time. Grabing bagbag niya, kalapit lang ng kalaban. Pero umaatras din sila dahan-dahan talaga kasi nagtataka na sila kung bakit hindi kami umaatras.
Sa huli, ang mga rebeldeng naghamon na sumuko ang mga Rangers ang siya pang umatras at sumibat.
So nung pagbalik na, okay, tumawag na sa radyo sa akin yung leading section na, uh, sabi, Tam, balik na kami dyan. Ah, sige, balik na kayo dito. Uh, clear na dito sa taas, doon na, narekabi na lang yung mga laptop, yung InFocus, dami lang narekabi na mga gamit, na mahalagang gamit. Doon sa pangalawang bahay sa taas na high ground, naiwan na rin.
Hanggat may mga banta sa seguridad ng bayan at buhay ng mga mamamayan ay nakahandang magbuwis ng kanilang mga buhay ang mga kasundaluhan ng Pilipinas. Kagaya ni Corporal Joshua Tamayo, kagaya ng kasabihan, ang buhay ng tao raw ay higit na mas mahal kumpara sa kahit anumang bagay dito sa mundo. Pero nakahanda ang ating mga kasundaluhan na ialay ang kanilang mga buhay kahit na kukonti lang na halaga ang kapalit nito. Sakaling matoda sila, ang mahalaga sa kanila ay ang magampanan ng kanilang sinumpang tungkulin at ang maligtas ang kahit na sinumang nasa kapahamakan. Ikaw, kaya mo rin bang makipagratratan kahit na dihado kayo sa dami ng bilang ng kalaban? Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador Filipino.